Salam mga boss, mga langgong, uh, mamikita ini long tabya ipanghadya. Uh, magluluto ka mo office bilang sa blong tabi pagsarang sukol na misan man di mapatut biyan ta siya ini madto ini bukas. I mean twenty-five kilos yun bunalong ta na bukunda bukunda long tabi mga inimportante ko namin biya aw ni karir ta sa in, in malingkat din doon na atin niya appreciate din biya mga kakainang niya pasal siya magluluto siyang pagkaon na ma-office na misan ko may mga manityo di na mapatot uh, makari bilang pag-appreciate. Sukol harap ko na ini madto patinda.
So kung makikita po ninyo or mga nyo kakitaan yan, nakita niyo maug. So maraming, marami silang stock na bigas. Ayan. At may mga bumibili na ibang tao. Ayan po, nagtanong tayo kung magkano yung mga bigas nila. So ayan, tinanong ng uh, bata yung uh, mama niya kung magkano ang kuha ko.
Ilan ko ilan? one thirty.
May brown rice pa. Lumapit yung bata, kilala tayo kasi kaklase siya ng anak namin. Uh, humingi ng sticker.
Five.
Kaya yan, uh, yung napili natin, kulay green. Medyo mura pero magandang quality daw. Kaya yan ang
Kasi ayaw lang kay hatag mo lang ko na.
nabili natin. Tapos yun, nagkabayaran na kami. Tapos ang bait ng mga nagbibenta kasi parang gusto nila na may assurance tayo. Gusto itimbang pa para daw makita natin kung sakto talaga ang timbang ng bigas. Kasi maraming ano, scam ngayon na kulang sa timbang. So hindi na tayo nag, ano, nag-mind ng ganun.
Tama.
Ang importante na pagkatiwalaan naman sila kasi nag-offer na itimbang yung bigas. So yan po, ikinarga na natin sa motor, papaalis na tayo.
Bot na lang kinsa maswertehan niya.
Papunta na tayo dun sa opisina. Yan, kung makikita po ninyo, yan yung uh, karga-karga natin na twenty-five kilos na bigas. So kung makikita ninyo yung kalangitan, okay naman, medyo hindi mainit, hindi naman na uh, makulimlim. So tamang-tama lang ang panahon.
So nakabi na kita mga langgong, mga boss. Yari na kita surong harap na madto office. Inshallah, minsan ako mga biya bukas pa yun. Wala ko matabang lang. Pahampit ta, pahadya. Ganda ko man mga di mapatot, at least na ma-appreciate.
So ayan, papalabas na tayo dyan sa ano, sa highway ng uh, Onse.
Minsan ko man lang mga biya ini map. Kaya mga tuyo niya kamo.
Ayan, kung makikita nyo may dumadaan ng mga sasakyan, mga truck. So sa kanto, papakaliwa na tayo dyan.
Salamat!
Ayan. So may mga nag, uh, traffic doon. Kasi minsan matraffic dyan kung hindi uh, tayo pinagbibigyan. May mga truck kasi dumadaan, kaya yun, pinagbigyan tayo padaanin ng, ano, ng uh, traffic uh, enforcer ng barangay. So malapit na tayo sa opisina. Dahan-dahan lang patakbo natin, medyo naka fast forward lang yan. Kasi pag nakamotor tayo, dapat mag-ingat talaga, dobleng ingat kasi syempre nakamotor na uh, konting uh, galaw lang or uh, sagi lang, madidisgrasya tayo. So nandito na tayo sa loob ng uh, opisina. Yan, walang tao sa labas. Mga upuan lang na walang katao-tao. So binaba natin. Nandoon si Ate Beth ang tawag ng iba. Nandoon siya sa kanyang uh, pwesto. Kasi tapos naman yung uh, lunch, tapos na yung mga trabaho. So diniretso natin yung motor doon para hindi tayo mahirapan magbitbit. Yan. Ito yung kusina namin, diyan siya nagluluto. So yung may pintuan dyan, yan yung uh, kanyang uh, hideout. Wala nang ginagawa, diyan siya nagsa-cellphone or nakikinig ng mga music. So medyo nagulat siya diyan. Marunong siya mag ano, marunong siya mag uh, Muslim na ano, kagaya ng sukran. So yun, uh, dinagdagan natin ng uh, pamasahe. Kasi siyempre uh, may dala siyang bigas. Yan. So yun lang mga boss, at, at hindi na natin na videohan ng uh, medyo maganda-ganda kasi nahihiya din siya magpa-video, magpakuha ng ano, video. Salamat!